Makalipas ang mahigit isang linggo, nakauwi na sa Pilipinas ang walong tripulanteng Pinoy na sakay ng barkong MV Eternity C. Ito ang barkong inatake ng rebeldeng grupong Houthi sa Red Sea. Sumalubong sa kanila ang Department of Migrant Workers sa NAIA Terminal 1. Hindi na sila humarap sa media dahil sa matinding trauma. Pero nabuhayan sila ng loob nang muli silang makaapak sa Pilipinas.
Sa ngayon, pasasalamat sa pagligtas na pagpapauwi ng walong tripulante sa Eternity C. Una sa ating mahal na Panginoon na pangunahing tagapagligtas. At of course, yung ating partnership with the DFA.
Ang lahat ng tripulante na umuwi kagabi ay makatatanggap ng tulong mula sa pamahalaan. Hindi gaanong idinitalye ng DMW kung ano ang naging karanasan ng mga nakaligtas na seafarers. Pero may ilan sa kanila, 42 oras na nagpalutang-lutang sa dagat.
Of course, merong mga kwentong pinagdaanan, but at this stage, some, if not most of it, we'll keep under wraps muna. There will be a right time to disclose the details. But of course, they had narrated yung ordeal nila.
21 Pinoy ang sakay ng barko. 13 sa kanila ang unaccounted pa. Inaalam pa kung ano ang kalagayan nila, pero hindi inaalis ng Department of Foreign Affairs ang posibilidad na hawak sila ng Houthi.
Wala pa tayong makukumpirma kung sa number of casualties or kung talagang may hawak yung mga Houthis at ilan sila. Pero isipin lang natin kung meron man hawak sila, at least alam natin buhay. Buhay yung mga tripulante.
Umaasa ang pamahalaan na sana ay buhay pa ang mga hindi pa nakauwing seafarers. Nagpaalala naman ang DMW na pwedeng tumanggi ang mga Pinoy seafarers sakaling dadaan ang barkong sinasakyan nila sa Red Sea. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.